Kahit gaano tayo kagaling, kahit gaano tayo kalakas, o gaano tayo katalino, mga kapatid, hindi pa rin tayo nakasiguro na tayo po ay magtatagumpay sa gusto natin o sa mga pangarap natin. So ano ibig sabihin niyan, mga kapatid? We are depending on Christ sa buhay natin. Kung wala siya, wala tayong magagawa. Yes, tama yun. Tayo nagsakripisyo sa pagtatanim. Pero ayon sa Bible, mga kapatid, siya po ang nagpapatubo. Hallelujah. Ngunit salamat sa Diyos sapagkat doon, mga kapatid, sa salitang ito, ay may pangako ang ating Panginoon sa bawat isa sa atin na hindi tayo bibiguin ng Panginoon, mga kapatid. Praise God, sa ating mga pangarap, sa ating mga goals, sa ating buhay this year. Na kung nais natin na malaking katagumpayan, mga kapatid, at ito po ay magsilbing desire natin at talagang goal natin na marating ang bagay na sa buhay natin, ito po ay mangyayari. Bakit? Sapagkat pangako ng Diyos sa kanyang mga anak na ito po ay kakamtin ng bawat isa sa atin. Praise God. So, ang una lang na gagawin natin, ang sabi dito, mga kapatid, praise God, magkaroon tayo ng desire. Everything begin from desire, mga kapag mayroon kang goal sa buhay, kailangan mo i-desire. Kasi out of your desire, mga kapatid, hindi mangyayari yung bagay na gusto mo.